Hello everyone! Dito naman tayo sa old house na malapit lang dito sa aming bahay. Wala pong nakatira dyan. At sa nakikita nyo, super laki at super taas po ng blackberry bush na tumubo dyan. Halos matabunan na po yung old house na yan. Kita nyo naman po kung gaano karami yung bunga ng blackberries na yan. Super dami po talaga. Yung iba, hinog na kasi black na siya. Tapos yung red, hindi pa po yan hinog, mga hilaw pa po yan at maasim pa. At sa nakikita nyo nga, marami rin po talagang mga blackberries na nalata lang siya at nabulok lang sa mismong punuan niya. Sayang na sayang po talaga. Ganito po talaga dito sa Germany. Di po talaga pinapansin yung mga wild berries, kaya sayang na sayang po talaga. Kaya naman, libreng-libre lang pong mamitas ng mga wild blackberries dito sa Germany. Walang problema at wala ring sisita sa'yo. Oh, ayan guys, namitas na rin po ako ng mga wild blackberries kasi mahilig pong kumain ng mga berries itong baby ko. Tulad ng mga blackberries, raspberries, strawberries, at kahit ano pang mga berries. Since di naman po bawal mamitas ng mga blackberries at patapos na rin po ang kanilang season, kaya namitas na rin po ako niyan para sa baby ko na mahilig kumain ng mga blackberries. Tapos ito yung nakuha ko guys, yung iba kinain na ni baby ko. Oh, ayun yung nakuha ko. Actually marami pa siya, pero hindi pa hinog ko. Hindi pa siya hinog. Tapos yung iba, super taas na. Hindi ko maabot. <laughs> Sayang. Alam nyo ba guys na napakamahal ng mga blackberries na binibenta sa mga markets or supermarkets? Yung 125 grams nagkakahalaga ng 2 euro, tapos yung 250 grams nagkakahalaga naman ng 4 euro. Ganun po kamahal yung mga cultured blackberries or yung mga galing sa farm. Pero yung mga wild blackberries na tumutubo sa kagubatan or sa mga bukid, libreng-libre lang. O, di ba? Ang saya. Ayan, hugasan natin. Hinugasan ko po yan guys para matanggal yung mga abog at para rin po yan sa baby ko. Mahilig kasi ang baby ko nitong blackberries. Lakas niya kumain nito. Malakas siya kumain ng mga berries. Lalo na raspberry tsaka blackberries. Raspberries at blackberries yun yung pinaka-favorite niya. Nakuha sa niya sa garden. Halos siya lang nakakain. Every morning, namimitas kami ng raspberry sa garden. Yung raspberries, konti lang yung bunga ng raspberries namin. Kasi naubos na rin. <laughs> Nam nam. Ham. <laughs> Pati, ito. <laughs> Skip there. Maglama-lama jud ka, ha? Magmansa na imuhang jacket. Ah. Ulit. Okay. Ang aking baby ulit. Og raspberries. Ay, raspberries. Blackberries. <laughs> My 11-month-old baby. Mm. Mm.
<laughs> Yung iba medyo maasim pa pero wala yan sa kanya. Basta blackberries na ko, kakainin niya yan lahat. Anyway guys, sa mga di pa nakakakilala sa akin, I'm Chisa Reister and I'm married to my German husband and also a mom of two. Yung panganay namin, Julian ang pangalan, at yung baby namin ay Jeremy naman. At dito kami nakatira sa countryside ng Germany. At ayan po pala si Jeremy. Siya yung mahilig kumain ng raspberries at blackberries. So hanggang dito lang muna tayo guys. Thank you for watching my video. Hope to see you on my next videos. Maraming salamat po. Bye-bye!